So mga kasimangyan, panibagong araw na po tayo at panibagong vlog na naman po. Tayo po mga kasimangyan, nasa ilog na naman po. At nandito po tayo mga kasimangyan sa ating lupain. Ay, ngayon ko lang po mga kasimangyan napansin itong aking anan. Kailangan pala gamutin yon. Buni yan, paglaki. Yun, marami nga ni pala po mga kasimangyan dini, yung sihi po. Ere po mga kasimangyan, oh. Yan po, ang sungkitin po mga kasimangyan, marami po dini, oh. Dini po mga kasimangyan, ang sihi po dini ay nakain ng balat.
Wala pati.
Ito po mga kasimangyan, ang sihi po ire ay kahit po mahirap po mga kasimangyan kainin, ay masarap naman po yung laman. Karamihan din po mga kasimangyan ng tao na ayaw po dini dahil po mga kasimangyan ay ang hirap nga ni pala po mga kasimangyan yung sungkitin. Pero karamihan din po mga kasimangyan dito sa amin ay gustong gusto po ring sihi po dahil nga ni po ay ang sarap. Lalo na po mga kasimangyan kung akilawin itong balayan.
Ang galing!
Pero sa akin po mga kasimangyan ay kain lang ng kain. Pangit na pangit na lalaki, nagapihikan pa eh. Yung balik nga ni pala po tayo mga kasimangyan sa ating nakuhang sihi. Yan po, ang dami na po natin mga kasimangyan kuha oh. Yan po mga kasimangyan isang dakot na sihi na yon. 1 kilo na po na bigas ang
Oh.
1 kilong bigas na nga ni pala po mga kasimangyan ang mauubos diri ang ating isang dakot na sihi na po ire. Sa sabaw na lang po mga kasimangyan mabawi. Yung sabaw, dalawang drum. Medyo ini-stay ko na nga ni pala po mga kasimangyan ating cellphone para po tayo mga kasimangyan makarami. At hapon na nga ni pala po mga kasimangyan ire. Ang oras po natin ire ay mga alas 3 po ng hapon. Pero paglilitog nga ni pala po mga kasimangyan ng ating focus. Ay pasensya na po kayo mga kasimangyan at ako po'y nag-English wari. Sabihin lang ni Kuya Butron, nag-English ka, nagamura ka ata. Pero naantabayanan na lang po natin mga kasimangyan yung tubig dahil po mga kasimangyan malalim sa ating akunan ng litog. Pasensya na po mga kasimangyan kung lagi po tayo mga kasimangyan nasbag sa ating pagbo-voice over ay lagi po tayo mga kasimangyan may papataway. May lahi po tayo mga kasimangyan joker ay. Pero comment nyo nga ni pala po mga kasimangyan kung ayos lang po aking papatawa. Yun, ang dami na agad po natin mga kasimangyan kuha na sihi at suso. Nadaanan ko nga ni pala po mga kasimangyan itong mangrove po na tinanim po ng Bantay Dagat po at PDRRMO at Sandugo RRCG. Yan, shoutout po sa ating Sandugo po at PDRRMO.
Sa paglalakad ko ngani pala po, mga kasimangyan, ay nakakita po tayo, mga kasimangyan, ng butas. Siyempre po, mga kasimangyan, ay marunong tayo magdukot, kaya dukutin natin yan. Dukot lang ng dukot, huwag lang yung butas na may buhok.
<laughs> Yeah, boy.
Yung nakapa ko na ngani pala po, mga kasimangyan, yung katang, ay nanguha ngani pala po ako, mga kasimangyan, ng pansapin. Gaya na ako magdukot, batikan ay. Kung sipitin tayo niyan, sakit na ina, yain na. Yung nakapa ko na ngani pala po, mga kasimangyan, yung katang. Ayan na, karagkagan ay, asipitin naman. Ayan na ngani pala po, mga kasimangyan, yung katang. Kala ko po, mga kasimangyan, alimango, saga-saga pala po. Pero ako rin na rin natin yan. Ah, sayang yan. Sayang ang tataw. Yun, tiningnan ko ngani pala po, mga kasimangyan, yung ating paglitugan. Ayan, lalim po, mga kasimangyan. Doon po tayo, mga kasimangyan, sa kabila pa nun. Doon po tayo, mga kasimangyan, nanguha yung kabila na yun, oh. Ang daming litog po doon. Tapos ang lakas pa ng agos. Ay, gapampatayan. Sa paglalakad uli ngani pala po natin, mga kasimangyan, ay nakakita na po tayo, mga kasimangyan, ng butas ng alimango. Siyempre po, mga kasimangyan, ay adukutin uli po natin yan. Sinundot-sundot ko lang po, mga kasimangyan, ang kahoy. At sumipit po dun sa kahoy. Ay kung daliri ko po yon, ay iwan yon sa daliri ko. Yung nalaman po ng katang ay wala siyang laban, ay yun po, lumabas na ngani pala po, mga kasimangyan, yung katang.
Tan. Ano ba pala yun?
2,000 years later.
Dini ngani lang po, mga kasimangyan, nalutuin yung ating nakuhang katang at sihi, dini po sa aming opisina na 24/7 rescue. Ito ngani pala po, mga kasimangyan, ang aming opisina, lima chapter, Sandugo Rescue and Radio.
Ayun na nga ni pala po mga kasimangyan ang nakuha nating sihi po at katang. Ang mabanat nga ni pala po mga kasimangyan yan ay si Sir Angelo Matre 547. Shoutout po sa Matre family. Yung nabintiwan na po mga kasimangyan yung suso ay sunod naman po mga kasimangyan paputiin po ang lukan po. Nung natapos na nga ni pala po mga kasimangyan ni ring linisan, ay shoutout na rin po mga kasimangyan kay Sir. Ang sunod na po mga kasimangyan nating samya, sili na galing Passi, bawang na galing Makanlig, sibuyas galing Indian, at luya na galing Romblon. Siyempre po mga kasimangyan, ang mabanat yan ay si Sir Angelo Matre. Napakasipag po talaga mga kasimangyan ni Sir na magluto po sa aming opisina. At nagimay na rin nga ni pala po mga kasimangyan si Sir Ricky 227 ng talbos po ng sili. Dahil nga ni pala po mga kasimangyan gutom na ang mangyan ay nilagyan na po mga kasimangyan ni Sir ng mantika po para po gisahin po ang ating samya. Yan, nilagyan na po ni Sir yung ating pong luya. Yan, minikos-likos lang po mga kasimangyan ni Sir na matosted po ang ating luya. Yan po ang mga kasimangyan nagpasarap dyan ay. Nung natosted na po mga kasimangyan yung luya, ay nilagyan na po mga kasimangyan yung bawang tapos sibuyas. Yung natosted na po mga kasimangyan yung samya po ay nilagyan na po mga kasimangyan ni Sir yung ating katang na dalawang piraso. At ang sunod na po ni Sir ay itong ating lukan at sihi. Yun yun na po mga kasimangyan, nalagyan na po mga kasimangyan yung ating sihi. Yan, tapos lukan na malinis na po yung mga kasimangyan, napasukan na. Yan, hinalo-halo lang po mga kasimangyan ni Sir itong ating lukan at katang. Yung nahalo na po mga kasimangyan ay tinakluban na po yung mga kasimangyan ni Sir. Yan, nalagyan na nga ni pala po mga kasimangyan ni Sir ng sabaw po, yung tubig. Medyo aramihan nga ni pala po mga kasimangyan ng tubig para po masarap po mga kasimangyan ang aming kain mamaya. Yung nalagyan na nga ni pala po mga kasimangyan ng tubig po na Sir ay pwede na yan. Ay tingnan niyo po mga kasimangyan, oh. Tingin pala ang ulam na. At ang sunod naman po mga kasimangyan, rin po ang ating talbos ng sili. Kanya po mga kasimangyan, isa pa rin sa ating pampasarap.
Yun, tapos bigla may katang pagdating.
2,000 years later.
Yan na po mga kasimangyan, luto na po mga kasimangyan ng ating katang tapos lukan. Wow, sarap. Yan, shoutout na rin po mga kasimangyan kay Sir Alan. Yan, dalhin na po mga kasimangyan ni Sir Alan yan, yung ating nilutong pang ulam. Uy.
Uy, kain tayo. Tara.
Grabe.
Luto na.
Lutong probinsya, bay. Kaya po mga kasimangyan, samahan nyo nga ni pala po kami mga kasimangyan kumain. Ay, gutom na mga yan.
Oh.
Hadi na yun, laging bululay. Ganyan talaga pagpugi.
Pwede na!
Yon, kita nyo po mga kasimangyan yon, diet pa yon. Yan, dami natin kain. Tatlong bulwagan tayo na kanin. Ay, yon, sarap po ng aming kain. At shoutout po kay Kabata Vlog. Yan, shoutout po. Tapos kay Paring Uwe Hernandez. Mga Murong family. Yan, shoutout po kay Manong Uni. Yan, kay Stoy, mga ganyan. Shoutout po sa inyong lahat. Dahil pong manok. <laughs> Yun, at ingat po kayo lagi. Sana po'y napatawa kahit minsan kayo sa aking vlog. La la la!